Good morning mga ka-taker nga kakailiyak nga taga Balunggaw, Tibong Balunggaw. Ganag ito ay karating nga kuha tayo nga ili nga madalas nga malayos. Dito ay tatawa, dito ay tanggal, dito ay Rahal Balunggaw. Nagpaspas apo nga nga mga tuji danom na eh. ano buhay yun dati mga ka-taker. Ikwa yun, isecure yun, dagajay kwa gamgamit yon luglugan nyo dito rahal dagi dyan ma, ma madaldala ng tidanom nga pati da dyan nga gaya mga pusunigraw agbalim mga pulan ate mga ate mga katikir na ikita nyo ito sitwasyon tatanay o nang kaluan dagi dyan kuapo uh, basta dagi dyan di bagong ang gain norte san aurelio ishiri e apo dati video ano ta ka ta'no mga warningan dahil tatatan ay estudyante din yon, no dati klase da high school elementary nagpaspas na eh tatay kinitak atoy, eh at dati danum na dati karayana ngayon talaga nga dam damat danong nagpaisaw tatang nga ato na eh ato na mga katikir at sitwasyon na eh hmm aton na mga katikir oh uh. nagpaspas nga ko na eh nagpaspas nga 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 mato ti danong eh uh, agitan na eh nagadot ti mayan anod nga ko na eh at pati mayan ano dun nga gitaw kawayan ay shout out ka nang kalnga busong gayam na ay nakapayong siya kaum payong na lalugi aka. <laughs> Isiriya e po, isiriyo. E ah dagete ka kailian tayo ti balunggaw mga ka bomb. I e... kwayon, i e safety yo dagete kwayon. I e safety yo dagete luglugan yon. Agiti an animal yo isang e at yon apo pakisiriyo ta no may salba Tano may salba tayo digiti kwa. Digiti yan animal tayo na nagpaspas nga ngumato mga katikker. Tatay awan pa yato Tatay nag nagpa na uh, nagadumayan anod konay, nga kan na nga, Kau kawayan Tatay mga katikker na eh. Apo, pakishare yung dato yung live tayo. Tano kasta ma ma kuwan tayo na eh. Mawarningan tayo dito yung ka kailian tayo. Nay, Nagpaspas nga ngumato Dagiti taga Kuapo, dagiti taga Bagong. Dagiti taga Bagong i-secure yo dagiti gamgami yon. Dagiti luglugan yo animal. Dagiti ubing yo apo. Pakuan yon. Pa i pasirigen yo dito babalay yon hanyo nga pagpapasyara nan. Pangasi apo na eh, nagpaspas nga umatog pa iso ti Danom. Tatay eh, eji kwa tatay, eji uh, bantog, yan ti Taltalon. Madiksyar baka damdama ko dati danom na isong a uh... E, Pakisari apo dati live tayo tanong ka mawarningan ne ba ako ilit ibalunggaw San Orilio Ang gayan norte ah, Rahal Bagong ne apo nagpaspas nga umato na eh ni sir ay di bantog bantog Rahal Uray, ni sir ne ko itinawagan tinawagan na dagiti tropa nan tadati kailangan da nga iko dita na pa nga gamit data ko ne Danta niya masuk sumrek aja ti pagsirakan ti danom ni Ah salamat ka, ni ko, salamat ka, angkel busong ta paypayungan na tayo. Ata dati ko na dati tagapay ni nang kalay. Shout out angkel. <laughs> thank you, thank you. Apo ah, Balunggaw, ilit ti Balunggaw, agri agpatay na po. umaksyon tayo tatan dagiti talugan nyo. Uh, ah, ni ko. Shout out dita Jibis Green ah, Ramirez ah, Imana. Agit ilugan nyo apo da tulong ng ulan. Yung mga sasakyan nyo, ilabas nyo na sa highway. Yung dito sa Rahal, uh, ikaw yun, na apo, i... Ingato yun, dagiti ikwayo, dagiti luglugan niya, nung mabaling niya ikabil niya, ingato tiro, ibagkatan yun. Ay, nadagsin ka yun, nadagsin. Isugurad <laughs> okay. na eh. Uh, Dakteti na eh, transformer. Paigit na yun. Oh, shout out ka na Padre Paki-share pa apo, paki-share apo live tayo. Kanay ko na nagpaspas nga umatit ti Danaw Action agad mga katay ke. Paki-share yo apo, paki Nay nagpaspas nga ko, nagpaspas nga umatot ti Danaw